Ano kayang nangyari kay Sir Jess? Bakit parang ang tagal niya yata mag-upload ng mga kwento dito sa kanyang channel?
Ang dahilan kung bakit hindi siya agad nakapag-upload, mga mahal naming kamundo, dahil sa na-confine ang kanyang bunsong anak sa isang pribadong hospital. Sa awa ng Panginoon ay nakalabas na ang kanyang anak.
Kaya na nga, mga mahal naming kamundo. Sa ngayon po ay tuloy-tuloy na ang kwentong kanyang ibabahagi sa ating channel na ito. Di ba, Lolo Pedro?
Kaya na nga, mga mahal naming kamundo, pasensya na po kayo kung medyo ay natagalan po bago makapag-upload si Sir Jess.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal naming kamundo, pakinggan po natin ang ating bagong kwentong ito na ibinahagi ng ating kaibigang nagngangalang si Keo. Magandang araw po, Sir Jess, at sa lahat ng nakikinig sa inyo pong channel. Ako nga po pala si Keo, Tubong Visayas. At ang kwentong ito na nais kong ibahagi sa inyo ay totoong nangyari sa buhay namin ni Itay, sa buhay namin ni Itay Jesus. Namulat po ako, Sir Jess, na tanging ang pagsasaka lamang at wala nang iba pa ang pinakang pangunahing pinagkakakitaan ng aking ama. Lima kaming magkakapatid at ako ang pinakang panganay sa aming lahat. At ang mga sumunod sa akin ay lahat babae na. Kung kaya't ako ang kasakasama ni Itay sa bundok sa tuwing nagkakataong wala kaming pasok sa school. At sa mga araw na itong si Itay Jesus ay inuupahan ng aming mga kababaryong maglukad, magbunot ng niyog, magtingkal at kung ano-ano pang mga gawain sa bundok. Masipag si Itay na kahit pa'y kakarampot lamang ang pirang kanyang kinikita sa araw-araw, subalit pinipilit niyang mairaos kami sa matinding hirap. Kaya naman, Sir Jess, ay saludo ako sa aking ama. Hindi lamang yon, iminulat niya rin kaming mga anak niya sa mabuting asal. Ang totoo po niyan, Sir Jess, sa aming baryo ay matagal ng uso ang bisyong sabong.
Hindi lamang sa aming baryo, kundi kahit saang lugar na nasasakupan ng aming bayan noon ay halos ang sabong na ang kanilang ginagawang hanap buhay. Mga kalalakihan o mga amang mahihilig na magsabong at mag-alaga ng mga manok panabong, at isa si Itay Jesus sa kanila dahil si Itay ay kinamulatan ko ng isang sabongero. Maliit pa lamang ako noon, Sir Jess, ay nakikita ko nang meron siyang mga manok panabong na nakatali sa loob ng aming bakuran, mga palahi at iba't ibang mga uri o klase ng mga kulay at pangalan ng mga manok panabong. Madalas ko rin siyang nakikitang pumupuntang sabungan kasama ang kanyang mga kumpare at mga kakilalang mga sabongero upang magsabong at magdala ng isang manok panabong na kanyang kinondisyon upang ito ay makahanap ng kapareha o magiging kabakbakan. Saan mang sabungan sila pumupunta sa aming bayan noon ay matunog at kalat na kalat ang mga usap-usapan na ang ilan sa mga magsasabong ay may mga tangang mutya, usapin sa kanilang mga katawan, sa kanilang mga panabong na siyang nagsisilbi nilang pampaswerte sa nasabing sugal o sabong, mga mutyang nakukuha sa kalikasan at sa mga hayop. At ang iba naman sa mga magsasabong ay may mga alagang pambihirang panabong, mga sinyaladong panabong na katulad ng panabong ni Mang Kano na isang malagintong panabong. Subalit ang ilan sa mga magsasabong ayon kay Itay ay walang mga tangang mutya sa kani-kanilang mga katawan o mga pampaswerteng inilalagay sa kanilang mga panabong. Pero maraming nalalaman ang mga ito sa mga pamahiin para sa kanilang mga panabong, mga sinaunang paniniwala ng mga sinaunang mga sabongero para manalo ang kanilang mga panabong. At ang pinakanghuli na narinig ko kay Itay ay ang tinatawag na kontrapelo o kung papaano kontrahin ng isang magsasabong ang makakatunggaling panabong ng kanyang dalang panabong sa pamamagitan ng kulay ng kanyang balahibo at kulay ng mga paa. At ang iba sa kanila'y ang kaliskis ng kanilang mga manok ang kanilang unang tinitingnan. Ngunit si Itay ay walang mutya sa kanyang katawan o maging sa kanyang mga alagang panabong na kanyang dinadala sa bawat sabungan. At ang dahilan ay,
Hindi ako naniniwala sa mga mutya na yan, mga pare, sa mga pamahiin at kung ano-ano pa, dahil para sa akin ay kung talagang mananalo at siswertehin ang iyong alagang panabong, kahit ano pang makakabangga niya ay pababagsakin niya ito.
Ang sabi ni Itay sa mismong kanyang mga kumparing kaharap sa inuman nang minsang magkataong kaarawan ni Itay, kung saan ay ang bisyong sabong ang paulit-ulit kong naririnig na kanilang pinag-uusapan.
Totoo yan pare, paniwala ako dyan, pero ay maiba-iba pa rin kung meron tayong tangang mutya para sa ating mga panabong, di ba? Dahil sa malaki rin ang ating pag-asang mananalo sila sa bakbakan, lalong-lalo na kung sweswertehin pa sila sa araw ng kanyang laban.
Ang dinig kong sabi kay Itay ni Mang Kulas, isa sa mga kumpare ni Itay.
Tama, pareng Isos. Tingnan mo ang panabong ni Karyo. Yung kanyang panabong na tinatawag niyang Ultraviolet. Nakailang panalo na yon, pareng Isos. Dahil usap-usapang si Karyo ay may tangang mutya usapin para sa kanyang alagang Ultraviolet.
Ang sabi naman kay Itay ni Mang Agoy, isa rin sa kanyang kumpare at palaging nakakasama ni Itay saan mang sabungan at isa ring sabungero, at ang taong kanyang tinutukoy ay si Mang Karyo, ang tanyag na sabungero sa aming bayan noon. At ito ay nakatira sa aming mismong bayan. Nakilala ito ng mga magsasabong dahil sa marami ng biniktimang mga fighter na panabong ang kanyang ultrabolic. Totoong lahat ng mga sinabi ni Mang Agoy na merong tangang mutya para sa kanyang ultrabolic itong si Mang Karyo, dahil marami na sa mga sabungerong nakakapansin sa kanyang sinisiksikan niya ng maliit na palara ng sigarilyo na kung anong merong laman sa nasabing palarang yon na kanyang isinisiksik sa paanan ng kanyang ultrabolic malapit sa pagtatalian ng tari, bagay na nagbibigay ng kakaibang tapang, liksi at lakas sa kanyang bolik na panabong, at nagiging bihag na ang lahat ng mga panabong na makakabangga ng kanyang ultrabolic.
Hindi lamang si Karyo, pareng Jesus, ang sabongerong tanyag na merong mutya dito sa ating bayan, kundi si Terso de la Reba o mas kilala sa tawag na si Kano. Di ba mga pare, kilala niyo siya? Yung sabongerong taga-kabilang probinsya. Nako, bukod sa usap-usapang isang immortal, isang engkantado, at totoong hari ng sabungan ng kanyang malagintong panabong, ay maingay din ang usap-usapang meron itong tangang mutya sa kanyang katawan na konektado sa kanyang malagintong panabong. Di ba mga pare?
Ang dagdag pang pagkakasabi ni Mang Kulas kina Itay, dahil sa itong si Mang Kulas ay naniniwala sa mga mutya para sa mga panabong. Katunayan ay sa tuwing sasapit ang mahal na araw, Sir Jess, ay halos galugarin na niya ang gubat, makahanap lamang ng mutya.
Kung sa bagay pare, Tama ka riyan, paring Kulas. Si Kano at ang kanyang malagintong panabong ay talaga namang labis-labis akong hinahangaan. Dahil sa ang totoo niyan mga pare, sinisikap kong makahanap ng isa sa aking mga panabong na magiging fighter o yung pwede kong ibangga sa malaginto ni Kano pagdating ng araw, hindi upang ipahiya si Kano, kundi para sa akin ay isang malaking karangalan na makaharap ko sa gitnang bahagi ng sabungan, dala ang aming mga panabong, ang kilalang respetadong sabongerong si Kano. Pero parang imposibleng mangyari yon,
Ang sabi ni Itay sa harapan ng kanilang pinag-iinuman.
Hindi malabong mangyari yan, pare.
Pareng Isos, huwag kang mag-alala. Darating ang araw na makakahanap din o magkakaroon din tayo ng isang mandirigmang panabong na pwede nating ibangga sa totoong hari ng sabungang si Malaginto.
Ang paninigurado at punong-puno ng pag-asang pagkakasabi ni Mang Agoy kay Itay. Lumipas pa ang ilang araw at linggo na nagpatuloy sa pagdayo ng sabong sa kung saang-saang lugar itong sina Itay, Mang Kulas at Mang Agoy. Subalit, ng mga panahong yon ay para bang napakailap ng swerte para sa kanila dahil halos sunod-sunod ang pagkatalo ng kanilang mga panabong at umuuwi silang lupaypay at mababanaag talaga sa kanila ang matinding kalungkutan. Talo. Talo sa perang pusta, talo sa pagod, sa layo ng kanilang nilakbay, makarating lang sa lugar na merong magaganap na sabong, higit sa lahat, nabihag pa ang kani-kanilang mga dalang inaasahang magiging mga mandirigmang mga panabong. Nakaramdam na ako noon ng awa kay Tay dahil sa parang nawala na ang kanyang sigla sa tuwing nakikita ko siyang pinapakain niya at pinapaliguan lahat ng kanyang mga panabong at taliwas yon noong mga nakaraang linggo. Ilang sandali pa'y habang siya'y nagpapaligo sa kanyang mga panabong ay narinig ko siyang tinawag niya ako. Mabilis naman akong lumapit sa kanya at pagkatapos ay,
Anak, Keo, makikisuyo sana ako sa iyo, anak.
Matamlay at parang may masamang nararamdamang pagkakasabi sa akin ni Itay. Ano po yun, Itay? Ang sagot ko sa kanya.
Anak, maaari bang ikaw na lang ang magpastol at mag-alaga na muna sa ating kalabaw ngayong araw na ito? Dahil anak, parang masama ang pakiramdam ko.
Walang pagdadalawang isip ko namang sinunod si Itay. Pagkatapos niyang paliguan lahat ng kanyang mga alagang panabong ay naglakad na ito papasok sa loob ng aming tahanan. Inasikaso naman kaagad siya ni inay at ng aking iba pang mga nakababatang kapatid.
Nang kanilang malamang masama ang pakiramdam ni Itay. Samantalang ako noon, Sir Jess, ay nag-aalala man para sa kalagayan ni Itay, ay nagpatuloy na akong umakyat sa bundok kung saan namin itinali ang aming nag-iisang kalabaw upang ito'y ipastol at dalhin sa ilog upang makainom at mapaliguan na rin. Hinayaan ko munang manghingain ng damo upang mabusog ang aming kalabaw bago ko ito dalhin sa ilog at itali sa isang punong merong makakapal na mga dahon upang doon ito makapagpahinga. Ilang sandali pa'y merong nahagip ang aking mga matang isang matandang lalaking nasa daan. Paahon ito ng bundok at meron itong buhat-buhat na isang sakong sa tingin ko'y naglalaman ng saging o di kaya'y balinghoy. Medyo hirap nang maglakad ang nasabing matandang yon dahil sa tingin ko'y merong kabigatan ang sakong kanyang buhat-buhat, kung kaya't ang aking ginaway walang pagdadalawang isip kong itinali pansamantala sa puno ng bayabas ang tali ng aming nanghihingaing kalabaw. At pagkatapos ay mabilis akong naglakad papalapit sa nasabing matandang lalaking yon. At nang sa aking tansyay, may ilang agwat na lamang ako sa kanya'y nagwika ako sa nooy, nakayuko at hirap na hirap ng matandang. Lo, sino po kayo? At para bang bago lamang po sa akin ang inyo pong itsura. Akin na po, Lo, yung inyong buhat-buhat na sakong yan. At ako na po ang magdadala sa inyo pong bahay. Hindi niya binanggit sa akin kung ano ang kanyang pangalan. Sa halip ay kanya akong nginitian. Sa kamarahan niyang ibinaba sa lupa ang sakong kanyang pinapasan.
Nako, iho, maraming salamat sa iyo. Pero baka maabala kita. Malayo pa kasi ang aking kubo.
Kubo? Saan po, Lo? At kaninong kubo? Sa inyo po ba? Wala po kasi akong ibang alam na kubong nakatirik dito sa bundok, kundi kay Tatang Juan lang po. Ang sabi ko sa kanya habang buhat-buhat ko na ang nooy. Sakong sa aking tingin ay saging ang nilalaman noon at may kabigatan din ang nasabing sakong yon at ako ay naglalakad ng sumusunod sa kanya.
Matagal na akong naninirahan sa kubo kong yun at talagang walang ibang nakakarating doon, iho, dahil sa yun ay hindi nakatirik malapit sa daan.
Ah, ganoon po ba, Lo? Kaya pala hindi ko po alam na kayo po ay mayroong kubo doon. Pagkarating namin sa kanyang kuboy, masyado akong nagtaka dahil sa ito ay hindi isang pangkaraniwang kubo lamang na katulad ng aking nakikita sa aming mga kabaryo.
Dahil sa ito ay gawa sa matitibay na kahoy ang kanyang dingding at ang bubong ay gawa naman sa kugon at ito ay napapaikutan ng mga halaman. Higit sa lahat ay malayo ito sa pinakang daan sa bundok. Pagkamangha ang nooy, aking nararamdaman dahil nang ibinaba ko na sa mesang yari sa tinistis na isang dekalidad o mamahaling kahoy. Ang nasabing sakong aking buhat-buhat ay nakita kong napakalinis ng loob ng kubo. Nag-iisa lamang po ba kayo rito, Lolo? Ang tanong ko pa sa kanya. Subalit katulad ng itanong ko sa kanya kung ano ang kanyang pangalan, nginitian lamang ako nito.
Iho, heto ang perang bayad ko sa'yo. Salamat sa ginawa mong tulong.
Hindi ko tinanggap ang perang bigay niya. Sa halip ay sinabi ko sa kanyang, "Wag na po, Lolo, baliwala po sa akin yon. Dahil sa ang mahalaga po ngayon narito na po sa inyong kubo ang sakong ito."
Ganoon ba, iho? Napakabusilak ng iyong puso.
Tinitigan ako nito, Sir Jess, mata sa mata, at para bang binabasa nito kung ano ang aking pagkatao. Kasunod ay,
Ganoon ba, iho? Para naman makaganti ako sa iyo sa ginawa mong tulong sa akin, ay may ibibigay ako sa iyo. Halika, sumunod ka sa akin, iho.
Magkasama kaming dalawang lumabas ng kanyang kubo at kanya akong dinala sa likurang bahagi ng kanyang kubo, at doon ay may nakita akong isang nakataling panabong. Isa itong panabong o tandang na alam kong may kapareho ng kulay sa mga panabong ni Itay. Isa itong panabong na kung tawagin ay dalusapi. Subalit naiiba ang kulay ng kanyang balahibo sa kanyang katawan dahil sa ito'y merong batik-batik na kulay puti. Kaya nga lang, Sir Jess, ay napansin kong lulugo-lugo ito at para bang merong sakit, payat at para bang hindi pinapakain. Lolo, isa po pala kayong magsasabong.
<laughs> Hindi, iho. Inalagaan ko lang itong tandang na ito. Pero ibibigay ko na lang ito sa iyo. Baka sakaling magustuhan ng iyong ama.
Tumanggi ako, Sir Jess, sa kanya. Ngunit pinilit ako ng matandang yon at nang aking titigan ang nasabing dalusaping yon ay para bang ako ay nahabag sa kanya dahil sa naisip kong baka totoo ngang hindi magsasabong ang nasabing matandang yon dahil parang napabayaan niya ang kanyang manok panabong na yon. Kung kaya't tinanggap ko na lang ito at sinabi kong, Sige po, Lolo, huwag po kayong mag-alala. Kayang-kaya pong palakasin ni Itay ang tandang na ito.
Iho, Magsasabong ang iyong ama, hindi ba?
Opo, Lolo. E kaya lang po ay parang wala siyang swerte sa sabong. Lagi po kasing talo at nabibihag lang ang kanyang mga dinadalang panabong sa bawat sabungan.
Ah, ganoon ba, iho? Sabihin mo sa iyong amang sa oras na isasabong na niya ang manok na yan o dadalhin sa sabungan, ay wag na wag niya itong ibabangga sa manok na may kulay gintong balahibo. Pakatandaan mo yan, iho. Wag na wag sa may kulay gintong balahibo.
Nagtaka ako sa sinabi sa akin na yon ng matandang yon dahil bakit ayaw nitong ibangga sa isang gold na panabong ang lulugo-lugo at lambuting dalusaping manok. Subalit hindi ko na lang itinanong sa kanya kung ano ang dahilan. Inaya pa sana akong kumain ng matanda, ngunit bigla na lamang sumagi sa aking isip ang aming alagang kalabaw, kung kaya't nagpaalam na ako sa kanya at sinabi ko sa kanya ang dahilan. Nakangiti itong muling nagpasalamat sa akin habang ako'y naglalakad na pabalik sa aming kalabaw. Binaybay na ng aking mga paa ang daang dinaanan namin kanina. May kalayuan talaga ang kanyang kubo sa kinapwepuwestuhan ng aking kalabaw. Subalit, ang labis kong ipinagtataka noong mga panahong yon, Sir Jess, ay nang ako'y makalampas na sa matandang punong naray, ay nakita ko na kaagad ang aming nanghihingaing kalabaw. Kumalabog sa matinding takot ang aking dibdib, lalo na nang aking mapagtantong walang malaki at matandang punong narang nakatayo malapit sa aming kalabaw. Hindi lamang yun, Sir Jess, nang muli kong tiningnan ang nasabing punong nasa aking likuray, ay wala na ito doon. Sa takot ko'y dali-dali kong hinubad ang tali ng aming kalabaw na nasa mismong katawan ng punong bayabas. Pagkaalis ko nooy nagmamadali akong naglakad papalayo sa lugar na yon. Ang aming kalabaw na nooy, mayat maya na ang kanyang ginagawang paghuni at halos hilahin na ako ng aming kalabaw sa bilis ng kanyang ginagawang paglakad takbo. Kamuntik-muntikan ko pang mabitawan ang lulugo-lugo at parang sipuning dalusapi dahil sa kakahabol ko sa aming kalabaw. Tumigil lamang ang aming kalabaw nang ito'y makarating na sa ilog at may ilang agwat na ang layo noon sa aming pinagmulan.
Ano bang misteryo ito? Ha? Ha?
Papaanong hindi? Ang mga usap-usapan tungkol sa matandang nagpapakita sa bundok. Hindi kaya, ha? Anong araw ngayon? Biyernes?
Hintakot ang sabi ko noon sa aking sarili dahil sa doon ko pa lamang naalala ang tungkol sa mga usap-usapan ng mga tao. Lalong-lalo na nga ng mga magbubukid ang tungkol sa matandang nagpapakita raw sa bundok na nasa aming lugar. Marami nang nakakita sa kanya, pero pagpikit at pagdilat ng mga mata ng mga ito hindi na nila ito muling nakikita pa. Katunayan, Sir Jess, maging si Itay Jesus ay minsan na raw niyang nakita ang matandang yon. Pero bigla na lamang daw itong naglahong parang bula sa kanyang paningin. At pagkatapos na uminom ng aming kalabaw, ay nagpasya na lang akong dalhin na ito sa likuran ng aming bahay upang doon na lang itali at paliguan dahil sa ako'y aminadong grabe ang takot ko ng mga pagkakataong yon. Inilihim ko kay Itay ang aking nasaksihan, lalong-lalo na nga ang tungkol sa nasabing matandang punong nara. Subalit nang makita niya ang aking dalang panabong ay nagtaka si Itay kung saan ito galing at bakit nasa akin ang dalusaping yon. Nanlaki ang mga mata ni Itay, lalo na nang sinabi ko sa kanyang ang dalusaping yon ay ibinigay sa akin ng matanda sa bundok. Hindi makapaniwala si Itay at sinabi pa niya sa aking baka ako ay nagbibiro lamang. Tila ba'y nawala ang kanyang masamang nararamdaman ng mga oras na yon. Hinawakan niya ang nasabing dalusapi at dooy sinabi niyang,
Anak, makinig ka. Kung totoo ngang itong dalusaping lasak na ito ay totoong ibinigay nga sa'yo ng matanda sa bundok. Anak, wag na wag mo itong ikwekwento sa iba. Makakaasa ba ako, anak? Kayo?
Paulit-ulit akong nangako noon kay Itay na hinding-hindi ko yon ikwekwento sa iba. Bakit po, Itay? Ano po bang meron sa manok na yan? Ang tanong ko kay Itay habang sinusuri niya ang nasabing dalusaping lasak.
Dahil anak, ang matandang yon ay isang engkantado. Matagal ng panahon ang nakakalipas. Maliit pa lamang ako noon ay marami nang nakakakita sa matandang yon. Maraming nagsasabing isa itong engkanto. At isa na nga doon ay si Itay, ang iyong lolo. At marami na ring mga sabongero ang nagtangkang makita ito upang makilala sa pag-asang bibigyan sila ng mutya ng nasabing matandang yon o di kaya'y kahit anong bagay na nagmula sa kanya upang gamiting pampaswerte sa sabong. Mga sabongerong hindi lamang taga rito sa atin, kundi ang iba sa kanila ay nagmula pa sa iba't ibang lugar. Ngunit sumuko na ang mga ito dahil wala ni isa man sa kanila ang nagtagumpay na makita ang matandang yon.
At ikaw, ikaw lang anak Kiyo, ang sinuwerteng makakita sa kanya at binigyan ka pa niya ng isang panabong, isang dalusaping lasak. At ang dalusaping ito ay may hatid na swerte sa atin, lalong-lalo na nga sa larangan ng sabong.
Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, Kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.